Mga idol, meron na namang dupong idol oh. Delikado to idol. Nandito lang sa likod bahay namin idol. Yan yung idol. Yan idol oh. Kunin natin to idol. Lipat na naman natin idol. Sa gubat idol. Yan idol. Saka meron pang isa doon idol oh. Dito banda rito. Banda rito idol oh. Meron pang isa. Yan idol. Kita nyo ba idol? Lakas kasi ng ulan kagabi idol. Parang naglabasan sila idol dahil sa lakas ng ulan. Andyan siya idol. Yan idol oh. Hulihin din natin yan idol. Delikado yan idol. Pag nasagi mo yan, sigurado matutuklaw ka niyan idol. Kaya lipat natin doon sa gubat idol. Yun siya idol oh. Delikado talaga idol. Kunin natin idol. Yun idol. Kumapit siya idol. Yun. Yan idol. Dalawa na sila idol. Ayusin muna natin idol. Nakatingin dito yung isa idol, yung maliit idol. Magkapatid siguro to idol. Mas malaki yung isa idol. Lipat na naman natin doon sa gubat idol. Delikado dito idol.
Idol, sa lakas ng ulan kagabi idol, bumaha idol. Ano idol oh? Nahawi yung mga damo-damo dito idol. Sobrang lakas talaga ng ulan kagabi idol. Kaya hindi tayo nakapag-live kagabi idol kasi ang lakas ng ulan. Dito natin pakawalan mga idol. Oh, dito natin pakawalan idol. Yun idol. Sabay na sila idol. Yun idol oh. Hindi na yan makakatawid idol kasi ang lakas ng ulan. Ah, ang lakas ng tubig dito idol. Ang lakas kasi ng ulan kagabi idol. Kaya hindi tayo nakapag-live kagabi idol. Ang lakas ng ulan. Yan oh, bumaha idol. Hindi na yan makakatawid idol.